So everyone, for today's vlog, no, kay nagluto ta anig latik, guys. Latik, latik. Ang latik, guys, is made of coconut milk. Kanang gata sa lubi. So dapat atong ukay-ukayon, guys, kay para dili siya mamilit jud, no. Dapat sa pag-ukay-ukay good nya pabunggahan pa natong kalayo, guys, kay para dali jud siya maluto. Mao na siya, guys. So nagbukal na ni siya. Then maya-maya, guys, wala pa ni nako gibutangan og sugar kay ang sugar bay makapalaut sa ato ang latik, guys. Then guys, lagyan na natin ng brown sugar, guys. Nasa inyo, guys, kung gaano kadami yung ilagay mo sa akin. Sa akin. Sa lubi. Sa coconut. Then after that, guys, ating ihalo, guys. Then after natin tong ma-mix mamaya, guys, antayin lang natin siya na lalapot ng lalapot para maging latik na siya, guys. So as you can see, guys, ni brown ang ato ang gata kay brown sugar man atong gibutang. Lain pod, guys, no, nga moputi ra siya nga brown sugar imong ginabutang. Then ato siya na siyang hulaton hantod nga maluto na ang ato ang latik. Then over kaay kakusog jud ang ato ang ano, guys, kaning what we call this one, kalayo. Di ba?
Ay, kaon.
Halangan.
Hmm? Kape? Naman ka. Mahulog ka ba? Saan ba? Saan? Pagka
Ma, tanaw daw ni ma. Tama na nino. Ma. Wala to sang pagahi-gahion ay.
Matanaw daw ni. Dili pa no.
Dili ko mabasa mag imuhang ila kuan palaman.
Kanang gahi na.